Bagong lagay na Christmas tree. Yun. Kung aayusin na tong tubig. Yan. Na. Yan, malinis na. Wala na yung mga graffiti. Ito yung pinakapangalan niya. Pasig, bigyang buhay muli. Sobrang ganda na sa Esplanade. Pero sana itong ano na rin, ano, labas. Paayos. And welcome back po ulit sa aming channel. Yan, nasa ano naman tayo ngayon, no? Dulo ng Pasig River Esplanade. Sa Intramuros River Walk. Ayan, wala pa lang ano doon, no? Christmas tree doon, no? Sa pinakadulo. Ayan, Intramuros. Doon lang sa ano, sa may Plaza Mexico. At sa tabi ng MacArthur Bridge. Ayan. Wala mga ano dito. Mga nilagay na palamuti. Christmas decorations. Ayan. Ganda ng view dito. Ayan. Buti lang naglagay ng ano dito, mga trash boom o trash trap para hindi na makarating yung ano dito, mga basura. Ay, meron pa rin pala nakakalusot. Yun. Ayun. Ayun. Sinasadya na magtapon dito mga kabayan, oh. Ang dami uli mga basura. Ang dami mga ano, mga bote ng ano to, mineral water. Ayan, may mga inaayos pa sa Gedli. Ayan. Ayan. Dito pwede rin na maglagay ng Christmas tree. Wala pa yung ano eh, yung statwa. Ayun, ganito pala yung nilagay. Dinagdagan nila ng drainage. Ayan. May basura na kagad sa ano, sa drainage. Dalawa ang nilagay nila. Ayun. Ito pa yung isa. Di pa tapos dito. Ayan.
Mga ginagawa pa. <laughs> Kahit naglagay ng mga stalls, malapad pa rin. May mga ano pa rin. Nasa 7 meters pa rin ang lapad. Pwedeng lakaran. Meron na rin mga ano to, Christmas lights. Mga classic na lamppost. Ayan. Ayan. Grabe, mas maganda to pag gabi. Itong isa merong Christmas decoration. Ayan. Tingnan natin hanggang sa Arroceros Forest Park. Ito, Neneng B. Kaya kailangan talaga may ano dito. Mga nagro-roving, mga nawawalan ng mga gamit. Ayan. Dito may sira oh. Ito sana maayos na rin oh. Nagkasira-sira nung binungkal. Kawasak-wasak na. Saka dun hindi pa naayos. Oh, may mga ano pa dito. Mga tent. Eh, December na ngayon, no? Wala pa yung electric na ferry. Hindi natuloy. Ayun, sira-sira na yung mga ibang ano, mga pavers. Ayun, dami na ipon mga basura dun. Ayun, dito merong Christmas decorations. May Plaza Mex. Ito nakabukas na. Ayun, wala nang ano to, harang. Ayan. Dito naman sila naglagay eh. Ganda yung mga ano to ah. Pamaypay. Ginawang parol. Diba? Ayan.
Ay, mga ano to, mga buslo tawag. Ayan. Tignan natin kung magdadagdag pa ng mga decorations dito. Ayan. Umiilaw to sa ano, sa gabi. Meron mga ano, mga LED lights. Ito rin, ilaw din. Oh. Ayan. Ito rin. Mamayang alas 6 na to ng gabi, bubuksan. Meron nang nakalagay doon. Ayan. So, hello. Lagpasan na natin to. Doon na tayo sa may MacArthur Bridge. Yun. Linis. Nung isang taon, dito naglagay ng Christmas tree. Ayan, ngayon wala. Ayan. Wala, kakaunti lang ang mga namamasyal. Linis. Nalanta na yung ibang ano, mga halaman. Nalanta na yung mga bougainvilleas. Ayun. Ayan, nasa ano na tayo. Phase 1 na. Ito, sobrang ganda na sa Esplanade. Pero sana itong ano na rin, ano, labas. Paayos. Upgrade. Kakalapit pa naman yung ano dito, ibang pasyalan. Ayan, post office, merong Liwasang Bonifacio, yung Hidden Garden. Ayan. Pwede pang mapaganda. Ayan. Wala pa. Di pa uli inaayos to.
Ayan. Grabe. Ito. Wala. Wala pa yung electric ferry. Hindi na tuloy yung ano, no? Pagla-lunch. Ang nabawasan na yung mga sapot dito. Mga statwa. Ayan. Yun, may naglilinis naman, no? Maintenance na rin. Kakasapot yung mga yan. Yan, may ano na pala, oh. Mga tolda na para sa mga stalls. Chicken biryani. Hanggang dito pala, ano, mga tindahan. Ito, oh. Ito yung linis na. Ayan. Ito pa isang Christmas tree. Ito may ano pa. May harang pa. May takip pa. Nakalagay, Giant Tree Lighting. Ayun. Dito sila naglagay, ano. Yan, December 1, 2025. Mamayang 6 PM pa. Yan. Mas maano na dito, ano. Mas maganda. Ayan. Bagong lagay na Christmas tree. Hindi siya malapad. Ayan, ang ganda. Lalo na sa ano to, no, sa gabi. Pag nakabukas na yung mga ilaw. Ayan. Ito walang mga ano, mga ilaw to. Walang Christmas lights. Ayan. Yun.
Natin. Yun. May tubig pa rin. Hindi pa nila na aayos. Yun. Hindi naman lanta yung mga halaman. Ang ganda pa rin, oh. Ayan. Doon na tayo sa Arroceros Forest Park. Sa gagawing MacArthur Park. Wala pa. Yung pa i-redevelop. Kaya magiging pasyalan din yan. Ayan. Yun pa. Kakaroon din ng ano dyan. Lawton Park. Tingnan natin. Ito, hindi pantay itong ano dito. Daan. Grabe, ang daming mga bahay dati dito. Ayan. Ang ganda rin dito. Yun, ang hindi na natuloy na footbridge. Sayang ano. Matagal na sanang natapos yan. Para sa ano lang talaga yan, yung mga pedestrians. Natin. Wala pa rin. Ayan. Zero construction pa. Wala pa. Wala pang progress. Ito yung pinakapangalan niya. Pasig, bigyang buhay muli. Pasig River Urban Development. Ayan. Kaunti lang nakita kong mga ano dito, mga bus. Ayan. Ito naging ano na lang, Lawton Pasig River Ferry Station. Tinanggal na nila yung Quezon. Gumanda na rin dito. Ayan.
Hindi pa natatapos. Hindi pa rin nagagamit ng Lawton Station. Sarado pa rin. Ayan. Nasa ano to? Sa government. Ayan, may nagiging inspect. Ito pang lumang linear park. Ayan. Para mapaayos din to. Yung mga ano pa eh, mga muhon ng lumang ano to. Poste ng ilaw. Ayan. Saka landscape. Ito yung mga ano yun, mga tisod, yung nasa gilid, yung pathwalk. Hindi nakita ng mga ano yan, no? Mga senior, mga namamasyal. Ano. Ito, lamig na. Mataas. Ayan. Grabe, pagdating ng Arroceros Forest Park, ang lamig na. Ayan. Naglagay na ano dito, marker. Rotary Club of ano to, Metro Escolta. Ayan. Dito kahit tanghali, pwede tumambay. Ganito na rin sana yung gawin sa ano, no? Sa may Maestranza. Ayan, oh. Paboritong ano na to. Paboritong spot ng mga estudyante. Ayan. Punta ng Carriedo. Ayan. Tingnan natin. May redevelopment na gagawin dito sa monumento ni General Douglas MacArthur. Ayan, ganyan. Meron siyang parang ano to, rotonda, amphitheater. Ayan. Nandun pa rin yung mga barong-barong doon. Hindi pa naaalis. Hindi pa nare-relocate. Ayan.
Pinuntahan na rin natin tong sa MacArthur Bridge. Kung aayusin na tong tubig. Yan. Na. Kasi may tubig pa eh. Kung i-drain na to. Ayan. Magkakatubig doon sa ilalim ng MacArthur Bridge. Kaya pa mga basura. Nadaanan ko to. Ayan, malinis na. Wala na yung mga graffiti. Pininturahan na mga kabayan. Ayan. Para ano pa rin, ano, tuloy-tuloy yung pag-aayos dito. Hindi lang dun sa ano, no, sa Esplanade. Pa.